Hello Atheans! Welcome back to my channel. Ready na ba ang lahat? Handa na ba ang lahat para sa Coachella upcoming para sa SB19? Ito ba ay totoo? Confirm na ba? O manifestation lamang? Pero sana ay maka-join at maka-perform ang SB19 sa Coachella in the future. I-claim na natin na maka-join at maka-perform na ang ating 19 Boys sa pinakamalaking music festival sa buong mundo, ang Coachella in the Future. Ang Coachella music festival ay uh, sikat sa buong Europe, sa buong Latin America, at sa buong US of course. At sana ito ay malaking bagay at malaking, uh, malaking opportunity at big deal sa ating 19 Boys kung makaperform sila as guest bilang isang uh, performer o artist sa buong mundo at sa buong Pilipinas. Kaya naman lahat tayo mga 18s ay sana magkaroon sila ng chance at makapag-guest sa isang uh, malaking music festival na Coachella in the future at makapag-perform ng kanilang biggest hits na Gento. But it's late now. I you and, me. and how careless we Day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were.